Nagsimula lang naman lahat ng kaguluhan na ito noong mangarap ang ating Vice Presidente na maging presidente ng maaga. Nung mangarap ang former president na paupuin yung kanyang anak, anak na maging presidente kaagad. Doon naman nagsimula lahat ng ito. Nakita naman natin ng ating presidente, eh, si, si Presidente B B M, napakamahinahon na leader, napakamahinahon na, na tao dahil yan yung kanyang personalidad. Hindi pumapatol sa kahit anumang uh, usapin na tingin niya eh, na, na, eh makakasakit, no, sa ekonomiya ng ating bansa. Nakita naman natin ang pagtatrabaho ng ating presidente kasama ng ating speaker. Wala silang ibang gustong mangyari kundi umangat, no, ang kabuhayan ng ating mamamayan. Kung wala lang sanang maagang nangarap, wala lang sanang maagang nag-ambisyon na maging presidente, tahimik naman ang lahat, no? So, yung mga nangyayaring uh, usapin na ito ngayon, alam naman natin pare-parehas kung ano yung pinagmulan, no?